So, kapansin-pansin,
yung Maydolong Road ay kinakailangan muna natin magpagas dahil hindi natin alam yung area. Kahit taga-Basey ako, ay ngayon pa lang po ako makakapunta sa bahaging ito ng Maydolong Road dito sa Basey. Ito raw po yung magkukonekta ng Basey Samar at saka Eastern Samar. At tatagos po ito ng Borongan, Eastern Samar.
Full tank.
Shout out. Full tank to, no?
<laughs> Full tank 200.
Full tank karburador. Oh, 200. Uy, bayad! <laughs> Pagkatapos natin magpagas, ay didiretso na kaagad tayo sa biyahe kasi malayo-layo pa po yung ating bibiyahean. Gaya ng sabi ko, kahit taga-Basey lang po ako, ay hindi pa po ako nakapunta sa bahaging ito ng Maydolong Road dito po sa Basey. Bago natin marating yon ay madadaanan muna natin yung proper ng Basey. Ayan o, welcome Basey! Shout out, nagpipiesta na dito sa mga idol natin, classmate natin dyan. Baka naman, imbitado kami yarn. Alright, so bago tayo tumuloy po doon sa Maydolong Road, gaya ng sabi ko, hindi natin kabisado, hindi natin alam kung ano yung meron doon. Ay, bibili muna tayo ng foods, no? Mga baka mamaya sa biyahe ay magutom po tayo. Mas maganda na po yung handa. Buti na lang, merong ditong si ano, ayan na, basta manok na prinito. Yun na yun, basahin nyo na lang. Alright, hindi naman to promotion video, nahagip lang ng camera. Bili ng foods natin, ay didiretso na kaagad tayo. Ito nga pala yung tulay ng Basey, kung saan dito, mga idol, ay makakabili tayo ng mga sariwang hipon, alimango, alimasag. Marami yan dito sa Basey. At kung mapapadaan kayo sa bahaging ito ng tulay, ay pwede kayong huminto. Nandito lang po sila sa mga gilid. Ayan oh, yan sila kuya oh, nagbebenta. Shoutout po sa mga idol natin dyan. Diyan tayo bumibili ng hipon, alimasag, alimango. Pag nagki-craves tayo ng mga ganong klaseng seafoods. Ayan, so bago natin marating po yun, ay kailangan nating lumiko dito sa bahaging ito, no? Huwag tayo po didiretso doon kasi papunta yan ng Eastern Samar. Dito po tayo sa bahaging ito na papunta po ng Sohoton Cave, no? Sa mga barangay-barangay po ng Basey, dito tayo dadaan. At kita nyo naman yung kalsada dito, maluwag na. Talagang pinapa-improve na ito ng LGU ng Basey. Bago nating marating yung Maydolong Road ay madadaanan muna natin yung mga barangay po ng Sawa, Canjuay, saka Rawis. So yung mga idol, huminto muna kami dito sa barangay po ng Girang. Ay, Rawis ba to? Rawis, Sitio Rawis, barangay ng Girang to eh. Yun, so kung hindi nagkakamali, sa lampas ng tulay, kung saan papunta po doon, doon po yung, kung pupunta kayo ng Sohoton Cave, ay doon po yung pwede mag-inquire. Alright, so bili kami ng tubig kasi doon sa unahan, eh, baka wala ng mga tindahan. So inulit ko, pagdating nyo dito sa barangay ng Girang, kung gusto nyo marating po yung pupuntahan natin ngayon, no?
Eh, pumili na kayo dito ng gusto nyong bilhin. Kasi doon hindi ko na alam kung may mga mabibilhan pa tayong tindahan. Okay, so tara na.
Sa bahaging ito, ito yung pinakaunang barangay na nadating natin mula doon po sa bahagi po ng Rawis. Ito daw po ay tinatawag na kilometro, kilometro na yung tawag dito sa mga barangay nila. Kilometro 10, kilometro 11, kilometro 12. So, sa kasamaang palad, mga idol, hindi po tayo huminto, hindi tayo nagtanong ng sakto kung ano yung mga sakto pangalan ng barangay dito. Kasi yun nga ay medyo kabado tayo sa area kasi hindi natin kabisado yung lugar na ito. Kaya nagpatuloy lang po kami sa aming road trip.
Yun, so huminto muna tayo saglit dito kasi kitang-kita natin dito yung buong ano, eh, no? Buong area ng dinaanan natin. And so yung bundok na yon, Mount Danglay. Tapos dito naman po yung proper ng Basey, oh. Ayan po yung Basey, oh. Tapos yung bundok sa kabila ng dagat, Tacloban.
Okay. Nasa Badiya.
Alright, oh. Ang ganda. Oh, napaka-relaxing. Ang ganda sa panaw. <laughs> Ganda ng tanawin. Mga idol, kung gusto nyo mag-road trip, no? Kung mahilig kayo mag-road trip, road trip lang sa mga uphill, sa mga downhill, napakaganda dito po sa bahaging ito ng road na ginagawa papunta po sa Maydolong, Eastern Samar, no?
Yun, so kung gusto nyo mapanood yung mga kalsada na dinaanan namin, kung gaano ito kaganda, kung gaano hindi nakaka-boring dito mag-road trip, ay gagawa natin ng separate video kasi masyadong hahaba po yung ating video. Tingnan nyo naman yung mga curve na yan, hindi talaga nakakaantok ibiyahe rito. Lalong-lalo na sa mga mahilig sa mga uphill, downhill, ay pasok na pasok sa inyo yung lugar na ito. Alright.
Oh. Yan, downhill na po tayo, mga idol, downhill. Yes! Woo! Pababa! Wow, ang lalim, oh!
Ayun yung ginagawa pa yung kalsada rito, mga idol.
Yes! Ah, okay na dito.
So yung mga karamihan ng mga bahay dito na madadaanan natin, gawa sa light material. Kasi yun po yung likas na marami sila dito. So dito mas maluwag po yung kalsada. Ayan. At kita natin na bago pa po yung mga, medyo bago pa po yung mga hukay sa bahaging ito. Wow! Woo! Woo! Ayos! Eh! Bumusa! Ayan. Downhill, tapos biglang aakyat, oh. Biglang paakyat. Mag-ready. Mag-ready tayo sa biglang paakyat. <laughs> Yung dalawa sa likod, oh, akyat, oh. <laughs> Yun, so siguro mukhang malapit na tayo sa dulo kasi nakikita natin yung construction nila dito. So dito sa bahaging ito, huminto tayo kasi nakita natin yung parang tambakan nila ng mga buhangin, yung pinaka crusher siguro o yan. So dito siguro sila nagmi-mix. Kasi malapit na po tayo, ayan, oh. Yung kalsada dito sa bahaging ito, mga idol. Alright, kaya huminto tayo ng onte. Ayan, bago-bago pa po yung kalsada rito. Ayan po. So sana dire-diretso na po hanggang dulo to, no? Gano'n na po siya kalayo. May kampo pala rito, mga idol. Okay, kita natin yung daan. May mga riprap siyang ginawa. O, sa nagtatanong ng update dito sa Maydolong, ito po yung video na nakukuha natin sa ngayon, no? Grabe yung mga kahoy, oh. Rainforest, oh. Wow! Ang lalaki ng mga kahoy. Anong tawag sa mga puno na yan? So mula dito sa bahaging ito ay tanaw na po natin yung dulo po ng mayroon po pong karsada o kalsada. Ayan, so makikita natin yung konkreto kung hanggang saan lang. Kaya lapitan na natin.
Ayan, so mukhang dito na yata, no?
Marami tayong nakikita mga motor pero walang tao. Asan kaya yung mga tao? Break time siguro. Doon. So hanggang dito pa lang yung kalsada.
So ayun mga idol, no? Nandito na po tayo sa pinakadulo na Maydolong. Yan, so pag natapos itong kalsada na to, papunta po ito ng Eastern Samar sa Borongan. Ito yung mga kasama natin, no? So yung mga idol, narating na po natin yung pinakadulo po, no, ng ating destinasyon. Destinasyon talaga, eh, no? Woo, grabe ang init. So sa mga gustong mag-rides, maganda dito kasi maganda po yung daan. No, lalong-lalo na pag madiretso na po yung daan na ito, papunta po ng Borongan, ay magiging madali na po yung access kasi biyahe namin papunta rito, wala pa ngang 2 hours eh. Siguro mga mahigit isang oras pa lang mula doon sa proper ng Basey. Hindi pa kami mabilis nun, ha. Sakto lang po yung biyahe namin, chill lang po yung biyahe namin. At narating na po namin yung pinakadulo. So siguro kung matapos yung kalsada ito papuntang Borongan, eh nasa siguro 3 oras o 2 oras lang mahigit, mararating mo na yung proper ng Borongan. Yan, no? So hanggang dito pa lang po yung nagawa nila rito. Nagtataka kami, maraming motor pero walang mga <laughs> tao. So time check natin, nasa alas 10 pa lang, nandito na kami sa, umalis kami dun sa proper ng Basey alas 9. Ngayon alas 10 pasado.
Yung mga idol, no, balak pa sana namin pumunta dun sa dulo, dumiretso dun sa dulo. Kaso napansin namin medyo madulas po yung daan.
So kapansin-pansin mga idol, dito sa likuran ko ay buhay na buhay po yung mga naglalakihang puno, no. Ayan, no, nakikita nyo. So yung mga puno na yan, no, ay buhay na buhay pa po dito sa ginagawang tagos kasi talagang ito po ay kabundukan na talaga tagos papunta po ng Eastern Samar. So expect na natin na maraming mga malalaking puno tayong makikita rito, kagaya ng mga nasa likod ko. Okay, mga idol, no, sa mga nagtatanong ng update dito po sa bahagi po ng ginagawang kalsada sa Maydolong, Eastern Samar, kitang-kita nyo naman dito sa likuran ko na hanggang dito pa lang po sa bahaging ito. So nakakaalam kung anong sakop ng barangay ito dito, mga idol, kung ito ba ay bahagi na po ng Eastern Samar o bahagi pa po ng Western Samar, no? Pa-comment naman ako. Pero kita natin na hanggang dito pa lang po yung nagawa nilang construction, no? Yung pagsasagawa ng kalsada. So sa ngayon, wala silang gumagawa. Walang gumagawa dito, wala tayong naabutang gumagawa. Ayan, di ko alam kung ano yung meron, ba't walang tao rito. Ayan. Pero nakita natin na Hanggang dyan pa lang po yung nagawa nila. So siguro hinuhukay pa. Maganda kasi siguro kung meron po tayong, no, drone shot para makita natin yung nasa likuran. Alright. So sa mga nagtatanong update, ayan, nakita nyo naman, hindi pa tapos, hindi pa diretso papunta po ng Eastern Samar, no. Maganda ito kung matapos na kasi mapapadali na po yung biyahe natin papuntang Borongan.